Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis,
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Lang naman ako ng pang, ng pang high blood, pang kuwan, marami rin ang yan.
Opo.
Pero yung hingal-hingal ko, hindi ko nga nga masyado kuwan. Talagang hinihingal ako.
Oo.
Ano na sundo mo?
Tsaka yung mga katawan ko, wala nang lakas.
Mhm.
Wala nang kalakas-lakas yung kuwan ko. Sabi,
Saka po ako manggagamot like tawas, mga tawas na Ah, anong sabi po sa tawas?
Doon po sila pumunta nakaraan.
Yung mga tawas-tawas.
Yung, yung pinatawas ko lang po nung Martes, ano pong sabi?
Opo.
May mata- mataas ang kolesterol mo, sabi niya ganyan, uric acid mo, at may kasama na yan.
Opo, kasamang kulam po ito, dalawa eh.
Ang sinabi po, matandang babae.
Mhm.
Ganun po. Matandang babae daw. Tapos sabi niya ganyan, yung puso mo ang tinitira. Yun po ang sabi.
Kumbaga target yung puso.
Opo, pero ito po, tira na po yan. Noon po, putot balat na po yan.
Opo.
Naipagamot po namin.
Mm-mm. Sa manggagamot.
Opo.
Taga saan yun? Bakit hindi niyo pin- binalikan para siya?
Ay, wala na po.
Ah, patay na.
Opo, wala na po yung mga
Ah, okay.
yung hipag niya na naman ang kuwan.
Marami pong tinanim po dyan sa katawan niya.
Parang yung hipag niya, yun ang kumuha na naman ng kanya.
Sinabi niya.
Ah, mm-mm.
Galing niya.
Kumbaga ipinasa.
Pinasa.
Okay. Ganto na no? Kasi sa totoo lang papatayin na to.
Opo, yan yung sinabi ko.
Talagang,
Sa karamdam na naman po niya kasi nung araw.
Nakabote na po ba? Apo.
mm nakabote na to.
Kasi po, nung po,
Oh, sabi na anak ko kanina pagdating.
Kasi ang ang dalawang klase ang kulam at dalawang klase ang barang. Meron yung papahirapan ka hanggang mamatay ka.
ah,
Meron naman yung ibobote ka para talagang sureball.
kasi po, nung pong pagdating na pagdating ko po dito kanina at nung nakita ko po yung tito ko, nag-message po ako sa main Facebook niyo po.
Mm-mm.
Sabi ko, ah, eh, kasi po may nakikita, madami na po ako napanood ho ng mga nabote na po na nagamot nyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, parang, bin- ma, yun yung una kong sinabi.
Oo, binote ka na tito, sabi ko niya.
Diniretso ko na po yung tito ko.
Mm-mm.
Kasi yun po yung mga napanood ko sa inyo.
Nakabote na to. Bali ang mangyari dito, Nay.
Buksan niyo na po dito.
Tapatan na tayo. Gagawin ko yung best ko at sa ngalan ng Diyos at ng ating Amang Dakila. Naway gumaling siya. Dalawang klase yan, sir. Gusto ko malaman mo, ha, Nay. Pag pinatay ko yung gumagambala sa kanya, may tendency na mamatay din to.
Hmm.
Kasi ganun po talagang ano, sa dami ko na pong ginamot.
Oo.
Ito naman yung pangalawa, Nay.
Mas, mas tama po yun kasi marami na po yung ano po niya dito, inalbahe niya.
Opo. Ito naman yung pangalawa. Pag napatay ko yun, may tendency mabuhay ito. Kaya lang matagal ang gamutan. Ang, hindi naman sa matagal, ibig sabihin, hindi yung matagal ang gamutan na ako nang ako. Ibig sabihin, isang beses lang ako manggagamot. Ang magiging ano na po niya, doktor.
Opo, opo. Doktor na.
Ibig sabihin, mga reseta, yung tungkol sa puso, high blood, yun na sir ang magiging ano niya.
Kasi, opo, opo.
Pero papatayin ko yung gumambalas dito.
Opo.
Ulitin ko ha, para malinaw. Pag sina- sinut down ko yun, may tendency rin mamatay ito. Kasi po konektado sila sa bote.
Opo.
Ayan, ito yung pangalawa. Uh, i-ano natin sa ating Panginoon na sana yun lang ang matepok. Sana mabuhay. Yun lang po.
Mm, salamat po.
Kasi po, ano po, ah, problemado na po namin yung pong, nin- yung pong asawa niya po, si ninang ko po, nagkaroon po ng hindi magamot-gamot na sakit na nabubulok na po yung sa likod.
Mm-mm.
Yung tito ko naman po, witness po ako nun yung high school pa po ako nun eh, nakabunot po siya ng buto sa galing sa paa niya, binunot niya.
Oo, oo.
Sabi niya, ano to Alfie? Sabi ko, hindi ko po alam, nagagawa. Sabi ko gano'n, nagagalaw mo ba yung, ano mo, yung ah, daliri mo sa paa, lalaki mo sa paa, nagagalaw niya naman niya.
Ang lalaki.
Ngayon, nagtatanong siya, saan mo nakuha yan?
Mm-mm.
Imposible naman na isalugsog sa paa mo yung ganyang kalaking buto.
Ano po yun, Apo? Parang buto ng manok.
Mm-mm.
Ay, parang buto ng palaka pala.
Ang tawag naman po doon, barang.
Ganun. Hmm.
Basta ang ang isang tao may makitaan sa loob ng katawan, barang po yan. Or kaya yung inaagnas.
Yun sininang.
Yun nabubulok. Barang po yan.
Tapos malakas mo talaga yata pagkakalam namin.
Kahit na yung nanay ko po, dinali din hanggang sa pag-aaral niya, di Makati.
Mm-mm. Mm.
Hanggang sa dinala din niya.
So, simula tayo. Sino pwedeng hipitan?
Ako na lang po. Kaya ay, ako na rin po kung ba't ako umuwi.
Ikaw na lang. Ah, okay.
Ako.
Sige. Meron ka rin eh. Alisin muna natin yung sa'yo.
Sige po.
Okay. Upo po kayo dito, sir. May, ito na, asin po ito.
Ako.
Akala ko asukal. O, sige po, upo po kayo at tanggalin ko muna yung sa'yo.
Sige po.
Okay. Pangalan mo, sir?
Alfie po.
Okay. Kung hindi makapasok ako ng bahala, ang mahalaga po, gumaling ka na.
Ako.
Kasi meron talagang tao na sadyang hindi napapasukan, nahirapang gawa na. No? Ah, iba yung ano sa kanya. Paa. Dito lang.
Hindi po ako nakapaghugas po.
Diretso yung galaw. Sige, wala pong problema. Hindi tayo maselan. Ito po ah. Sa doktor, pikit. Oh, wala.
Ayan.
Ito po yung duwending itim. Lagi mong kasama to eh.
Ayan, ang sakit po.
Ano?
Oh!
Ito naman ang kulam. Babae po.
Oh!
Ayan o.
Ang sakit po, sobra.
Okay. O, palitan natin sir ng palitan natin sir ng papel lang. Ito lang. Para sabihin mo yung napakalambot lang. Ayan po.
Mm.
Mm.
Wala nga.
Alam ko na Apo Chalyn, <laughs> napapanood ko po kayo palagi.
<laughs>
Ito pala paramdam ng ang sakit ko.
Oh, ayan po. Oh, ayan. Mm, yupi. Oh, yupi ha. Di ka tulad dito. Pwede mo na sabihin na matigas.
Yes.
Tama? Ito, lambot oh. Oh, yupi agad. Okay. Sakit, doktor? Mm.
Wala po.
Mm. Wala. Duwending itim po. Lagi mo kasama to eh.
Ang sakit po. Ang sakit po.
Mm. Kaya hindi.
Hindi po kaya?
Hindi kaya.
Oh, tama na po.
Okay, ganito na lang po. Ganito pa ganito pa ganun no. Pa ganun. Pa ganun ha. One, two, three. Sa torero po tayo na ito pero rotas. Sige, sige pa. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunti, kunti na lang. Tis, tis. Puh!
Sakit.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakil umingaw na basbasay na patayin ko ang gumagambala sa lalaki to. Sa neprotre, sakmek, asal. Okay. Papakinom muna po ito. Pa, paano yun? Hindi mo pala kaya eh, si Kuya. Mag-connect na lang kayo. Tapos ipitan ko lang siya saglit sa kamay lang. Okay lang yun.
Opo, yun na lang po. Eh, hindi po nito kaya.
Hindi, ang ano po talaga nito, gagawa, gagawa ko talagang parang umano po ito eh.
Opo.
Parang baga.
Grabe pala sakit. Ano nga po?
Ito lang oh. Ito lang.
Oo nga po. Kaya pala yung napapanood ko. Grabe ito ano.
Mm. Oo.
Mm.
Ah, uh, shout out sa lahat, nandito ako sa Victoria Tarlac kung saan nanggagamot. Madaling araw pa lang po, umalis na ako kami sa Zambales at marami tayong gamutan. Ah, pabiyarin kami ng Bulacan, Santa Maria, San Jose del Monte ngayong araw na to. At sigurado gagabi na naman po kami.
Dami pa naman
Maraming salamat sa mga sumusuporta. Shout out kay Brother Raps uh, Sarno ng Pandacan at sa Apo Team, Team Apo
Hmm. Ano ko?
Ano ito?
sa Palawig.
Hindi na
Maraming salamat.
Ito na lang.
Boom!
Hindi na lang.
O, wala na.
Apa.
Pag hinawakan mo siya, meron na naman. Kasi hawak mo po siya.
Sige po.
Okay, bilisan lang natin ha.
Hahawak. Hahawak din pa ako.
Hindi po, uh, siya lang po.
Ma, hindi mo kaya. Ako na.
Ah.
Siya lang po ha. Mm. Panibago.
Iyusod mo tag ubas sige ubas mo.
Okay.
Baka matindag ka mag.
Ito.
Basta manalangin tayo. At naway gumaling si Kuya. Okay? Pa. O, hawakan mo na siya. Ako na mag-aalis para mabilis. Hawak kamay, hawak kamay.
Hawak dito.
Hawak kamay lang, kamay lang.
I, i kasi mo ba sige ubas mo baka magkamot.
O, ayan ha. Hawak kamay kayo ha. O.
Pipikit pa rin ka na.
Sige, o, pipikit. <clears throat> Satora repot enito para rotas. Puh! <clears throat> Mm. Sige, baklas. Mula sa ulo. Kamay, kamay, kamay. Sige. Ang dami nilagay, oh.
Oo.
Sige pa, sige pa.
Ang
Sige pa. Ang dami nilagay sa ano nito.
Tinaniman na.
Tinaniman nga po eh.
Yan, medyo naka...
Parang limang kilo na nga daw yun.
Nagsumpo! Mm, sige. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Ha?
Ako pa rin po to.
Nagkakaintindihan? Sige, sige.
Ako pa po to.
Sige, naglalaban. Sige, sige. Kunti na lang.
Kunti pa, kunti pa. Kunti pa, kunti pa. Pag-pray natin si Kuya, nawig gumaling at hindi ako papayag na ginaganto ka ninyo yung mga ano, ay yung mga mangkukulam. Sige pa. Sige pa. Dami nilagay eh. Kunti na lang, kunti na lang. Nay, pingi rin akong bote. Bote ko rin tong hayop na tong kumulam dito.
Ano po ba?
Bote na plastic, walang laman. Ano, may takip pa. Yung bottle plastic. Huwag mo mulat, sir, ha.
Opo. Ano po ba ito?
Yan, dito ka, upo ka. Pagka ginanong ko, isara mo agad, ha. Walang yato mangkukulam na to, eh. Panginoon ko Jesus, sa akin madakila humihingi ng basbas sa'yo na ibote ko ang inilagay sa uh, pamilyang ito. Sa ni Patrice, Sakmek. Agol! Mm. Takip, takip. Sir, sir, sir. <clears throat>
Muna yan. <laughs>
Okay, tapos ito, sir, kakargaan ko to, pakipunuan na lang lagi, huwag patutuyuan.
Aha.
Tapos, uh, hanap kayo ng lubigan, pitong dahon, tatlong basong tubig.
Lubigan. Tandaan mo, ito makakalimutan ako, lubigan.
Ah, sulat mo na lang, ma, please. Mahina ako.
Sir, inom ka, sir. Ah, kahit hindi ka na po, siya na lang.
Ah, Apo Chalyn, ano? Uuwi din kasi ako ng, ano, ng Taytay Rizal.
Mm-mm.
Pwede ko ba rin makahingi?
O sige, ah, bigyan mo akong isang bottle po, ngayon na.
Ah.
Anong, ano?
Ah, uh, wait lang po. Maraming salamat sa mga sumusuporta at ito, nagkaroon na ng AdSense ang aking uh, account sa Facebook. Salamat to sa mga tumatangkilik sa akin at tutulong pa po tayo ng marami marami. Kung naman po ipagkaloob ng ating Ama at ng ating Panginoong Hesus, uh, gagawin ko po. Hindi na ako magsasalita ng kung ano-ano.
Mm.
Maraming salamat sa aking pangkin.
Sutak lang ta.
Ayan. Kay Apo Ella, kay Brother Rapsarno, at sa Team Apo.
Madamdama ko nakagawa.
Maraming salamat.